Time check, 6 o'clock. Uy, crocodile, nakababa ka na pala. Hey Brad, good morning. How about the mga kiti? Wah, gising ka na pala dyan, ha? <laughs> Ba't di ka pumasok dun sa nanay mo? Maaga pa. Ha? Sa nanay mo, ayun, oh. Pasok sa nanay. <laughs> Nakasampa. Well, good morning sa inyo lahat. Pati mga brown eggers. Kamusta naman ang tulog nyo? Ayos lang ba? Okay. Apat. O, yun na si Kobe. Ayun si Judge. Ay, nako, ang ganda ng umaga. Alright. Hello everyone, good morning.
Good morning!
Oh, yun, timpla-timpla ng kape.
Tsaka ng tubig.
Ng tubig. Maligamgam. Lalagyan ng maligamgam na tubig dun sa tabo.
Yes.
Ah, di ba? Ayun. Dahil kami may lilinising mga itlog na naputikan ng konti. Umulan kasi nung isang araw. Eh, sumampa yung nanay, maputik yung mga paa niya para mangitlog. Eh, naputikan lahat ng mga itlog. Ngayon, kinuha na namin lahat ng itlog para ipang-incubate. Ah, para maraming sisiw. Bango ng kape, ah. Remember, this is an animal-friendly channel and no animal were harmed in making this video.
Or eggs.
And eggs.
Yeah.
Walang eggs na na-harm sa paggawa ng video ito. Okay? Let's clean the eggs.
Meron akong mga itlog dito. Ito yun. Ito yung galing kay...
Ano ko, napakadungis.
Ayan. Galing kay ano, kay Pongkana.
Oo, yung isa naman
Ito yung galing sa Brown Eggers.
napakalinis, parang talagang ano, picture perfect.
So, ito, ilalagay ko na dito.
Yan, dadalhin sa ano, sa Mesina Poultry Supply para ipa-incubate.
Poultry supply. Laki nito, oh.
Oh, lalaki.
Merong maliit.
Oh, may maliit. <laughs>
Merong medium. Yan yung mata.
May pahaba.
Yes. Wait lang.
Ayan, dami oh. Brown na brown.
Madami yung ano.
Ganda.
Marami yung maliit.
<laughs>
Tapos, yung medium. Apat lang tong malaki. Uy, sakto-sakto.
O, 15.
O, di ba? Kalago! Kalago na eh.
15, 15. O, next.
Kunin mo yung ano, yung nakaumbok, yung malalaki.
Ano? Next. Yun namang ano, kailangan linisan.
Eto na yun. So, let's make linis.
Okay.
Ang gagamitin sa paglilinis, explain mo pa.
O, ito, maligamgam na tubig at tissue. Yun lang naman. Nililinisan para, syempre, madumi. Pag nag-incubate, mas maganda yung wala siyang dumi para yung init sa itlog pumapasok mabuti. At yung ventilation. Kasi pag may nakabara doon sa mga pores ng itlog, parang nakakaabala sa pag-develop ng sisiw sa loob yun eh.
Dahil hindi naman mother yung mag-aano sa kanya eh.
Oo. Incubator lang.
Maglilimlim kaya kailangan.
Biglang umulan eh. December, biglang umulan. Breeding season.
Wow.
Hindi lang umulan ng basta-basta. Malakas ang ulan.
Okay. Let's make linis.
Naputik, nagkaroon ng konting putik yung loob ng bahay nung inahin. Yun tuloy.
Dumihan sila.
Naputikan. O, sige. Attack!
Attackers.
O, paano ang paglinis niya? Napakadali lang po.
Kuha ka ng ano, tissue.
Okay. Kukuha ng tissue.
Maligamgam na tubig.
Yun. O, susok lang ng konti sa tubig na maligamgam. At tapos naman, kukuha ng itlog. Sige. Start linisation. Ayan, ganyan lang oh. Yan. O, lilinisin namin lahat yan ng ganyan.
Yes. Dahan-dahan lang.
Make sure na yung pinag-tissue marami ng dumi, huwag na ikakaskas ulit dun sa itlog para matanggal. Kasi pag ginagawa natin na yung dumi, na ikakaskas pa sa itlog, parang ini-spread mo lang yun.
Yes.
Dapat. Every time, every itlog, kung madumi na yung tissue, may palit na tissue na.
Palit ka ng ano. Oh, so, ganyan lang gagawin mo. Make sure lang na nalinis at saka syempre, tapon nyo na agad yung ano. At saka dapat maligamgam talaga. Dahan-dahan lang kasi baka bigla nyo mapisa yung ano. Bigla nyo yung sobrang effort, natusok nyo yung itlog.
Itlog.
Oo.
Ganito lang yan.
Linis na.
Tapos, papatuyuin sa tuyong tissue. Remember, dapat maligamgam yung tubig, hindi yung mainit.
Hindi rin yung malamig na.
So, dapat room, ano, maligamgam lang. So, ayan ang mga
Eggs.
Eggs ng aming mga manok. Ayan. Napakagaganda. Ito na magaganda talaga. <laughs> Laki, oh. Pero, walang sinabi yun dito.
<laughs> Jumbo yan.
Laki. Jumbo talaga. Oh.
Siguro anak yan ni Hulk.
<laughs> Laki. <laughs> Oh. Pero ito, pinaka talaga jumbo. Oh. Ito yung kamay ko.
Ay, hindi. Oh, lalaway yan.
Bawa mo na eh. Gusto amoyin pa eh.
Ano na yung mga itlog?
Hindi, wala sa kanya yung gusto niya inaamoy.
Ilang days ang bago magsilip?
10 days. After 10 days, may silip. Babalik tayo dun sa Mesina Poultry Supply para tingnan kung ilan yung in at ilan yung na-out.
Okay. Safe na safe ah.
Oh, syempre.
Ang kape mo malamig na.
<laughs> Dito tayo sa ating favorite pet needs. Kailan natin mga bumibili para hindi ganong siksikan. Transfer na natin baka kasi masuffocate, no? Dalawang klase. Mga sweaters na ano, brown egger. Alam mo naman ang ano eh, <laughs> itsura eh.
Yung kulay pa lang.
Oo, yung kulay.
Tatlo yung ano, yung sa atin. Tatlo, dalawa.
Jumbo.
Ba't kinuha mo yung 100 ko dito?
Oo, kahapon.
Kulang ka talaga. 1,000 kaagad.
<laughs> Video ako.
1,000. Mga aga-aga. 1,000 pera mo.
Yan na lang.
Ako gastos, ha?
Grabe.
Pero manyaman na reta. Ang organic na reta, ganda rin yun.
Deta. Oh, ito na yung ating tarjeta.
Markings. JY, JY2. Quantity, di ba? Hatchery code.
873.
Oh. Kailan ang petsa ng pagsilip?
Or 073.
Sa January 10, no? January 10. Titignan natin kung sila ba okay.
Aha.
Petsa ng silip yun. Petsa ng kuha, January 20.
Yung may mga napisa.
Oo. Bilang ng itlog, 26.
Ayos.
Ah, okay. Huwag wawalain. Let's go. Uwi tayo. Oh, nandito na tayo sa bahay. Tapos na yung pagpapa-incubate. So, all we have to do is wait till January 20 para makita natin yung mga pina-incubate namin. Kung ano ba ang resulta. Pero January 10, doon natin malalaman kung ilan yung na-out. So, hindi tayo magbibilang ng na-in. Na-out ang bibilangin. Kasi hindi tayo sure eh. Well, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode.
Paalam!
Oh, kailan ko kaya mabibreed si Crocodile?
Laki na si ano. Matagal-tagal pa yan.